Today, iimbestigahan ko ang abandonadong simbahan dito sa Bulacan. Ang simbahang lubog. May kasama ba kami dito? Kung may kasama kami dito, anong pangalan mo?
Ang init dito. Ang init ng paano dito. Iba yung amoy dito. Ay, sampagita.
Manatili ka sa akin.
Natili ka sa akin. Nag-i-spike ng EMF. Gago mo. Hinahantay ka na. Sir. May umiiyak.
Nasa labas ka ba?
Bungad. Tulungan niyo ako.
Good spirits ka ba or bad spirits?
Mabuti.
Uulitin ko, may kasama ba kami dito?
Uwi.
Gusto mo na kami umuwi?
Ayun o. Huwag na muna natin pansinin.
Ang simbahan na ito ay matatagpuan sa Norzagaray, Bulacan at walang malinaw na detalye kung kailan ito itinayo. Maraming naniniwala na may kababalaghang nangyayari dito. May mga naririnig daw sila ditong boses na sumisigaw at minsan naman daw ay umiiyak na parang humihingi ng tulong. At ayon din sa mga tao dito, isang dekada na daw itong abandonado at may mga nagsasabi na may naninirahan na daw ditong masasamang espiritu. Gabi na nang makarating kami dito sa Bulacan.
Okay, nandito tayo ngayon sa abandonadong simbahan dito sa Bulacan.
Kaya inumpisahan na kagad namin na mag-explore.
So ayun, nandito na tayo sa pinakababa at kung mapapansin nyo tong simbahan na to,
Dito pa lang sa labas ay mapapansin mo na kaagad yung kalumaan nito. At habang nandito kami ay wala namang kaming kakaiba na nararamdaman.
wala namang something pang nararamdaman. Pero try natin pumasok sa loob dahil ang sabi nila, dito daw sa loob ng simbahan na to, may mga nagpaparamdam daw dito.
Nagpatuloy na kami na mag-explore at ito naman yung nakita namin.
Kung makikita nyo dito sa likod ko, meron ditong isang maliit na parang kubo-kubo o bahay ba yan? Hindi natin alam kung ano yan eh.
Sinubukan ko na puntahan at tignan kung ano ang meron dito, pero nagdalawang isip ako na tumuloy.
Parang hindi ko na pwedeng puntahan yun kasi madamo nga dito, hindi natin alam, baka mamaya may ahas dito.
Kaya nagpatuloy na ulit kami na mag-explore at pumasok na kami sa loob ng simbahan.
So dito sa loob ng simbahan, kung mapapansin nyo, malawak.
Medyo malawak din talaga itong simbahan na ito at medyo malinis din dito sa loob.
Parang may naglilinis nito.
Parang ano nga eh, naayos-ayos na yung mga bubong.
Kaya nga eh, may mga portion na lang na yung bubong kalawang, sira-sira, pero yung karamihan sa kanya, maayos na, gawa na.
Kalahati. Gawa na.
So siguro itong simbahan na to, tinatry ulit nilang ayusin at i-renovate.
Nagpatuloy na ulit ako na mag-explore dito sa loob ng simbahan at pumunta naman ako sa may altar at habang nandito ako ay may kakaiba akong naramdaman.
Ang init dito. Ang init ng paano dito. Dito, ang init. Ayun. Itong pwesto lang to na mainit. Pero doon naman mahangin, dito mainit. Eh, tapat natin, bintana. Imposible yun na ito lang yung portion na mainit.
Medyo nakakapagtaka kung bakit mainit dito sa pwesto na ito dahil kung pagmamasdan mo at titignan mo ang lugar na ito ay naka-open lahat ng mga bintana dito.
Oh, ang init talaga. Huwag na muna natin pansinin. Mamaya malalaman natin.
Nag-investigate ka. Oo.
Ano yung sinasabi mo?
Explore muna natin.
Hindi na lang muna namin ito pinansin at nagpatuloy na ulit ako na mag-explore at pinasok ko naman yung isa sa mga kwarto dito.
So dito sa kwarto na to, maliit lang. Hindi ko alam kung anong kwarto to.
O ano pa ito? Mga sakristan.
Siguro.
At habang nandito ako sa loob ng kwarto ay may naamoy ako na kakaiba.
Uy, naamoy mo yun? Halika dito. Amoy mo. Iba yung amoy dito.
Amoy ano? Parang...
Slang, slang.
Hindi ako sigurado kung anong mabango yung naaamoy namin, kaya tinawag ko si Sleng para tanungin kung naaamoy din niya ito.
Iba yung amoy dito.
Ay, sampagita!
Sampagita.
Oo, sampagita. Oo.
Check nga natin kung may sampagita dito.
Sinubukan kong hanapin kung may dahon ba o puno ng sampagita dito.
Walang sampagita dito.
Pero wala kaming nakita kaya nagpatuloy na ulit kami na mag-explore.
Try natin sa likod ng altar kung anong meron dito.
At nang pinuntahan ko yung likod ng altar ay may nakita naman akong mga gamit dito na nakatambak.
Gagi. Ang daming gamit dito. Parang mga damit ng ano yan. Siguro mga tumira dito.
At sa patuloy na pag-explore namin ay pinuntahan ko naman yung isa pang kwarto.
Dito naman sa kwarto na to, same dun sa kabila.
At wala rin itong pinagkaiba sa unang kwarto na pinasok namin.
Pero dun sa kabila, amoy ano eh. Hindi ko alam kung sampagita ba yun, pero amoy bulaklak na mabango. Pero dito, walang amoy dito na ganun. So siguro, subukan na natin mag-investigate. Tignan natin kung totoo nga ba talaga may nagpaparamdam dito. May mga espiritu na nandito. So tara, let's start the investigation.
The investigation.
So ngayon no, mag-i-start na tayo ng investigation. Ilalagay na natin yung mga equipment natin. Meron tayong sensor, EMF, ghost ball at REM pod. And then mamaya gagamitin natin yung spirit box. Titignan natin kung may sasagot sa atin sa mga tanong natin.
Nag-set up na kami ng mga equipment. Nilapag ko na yung ghost ball at REM pod. Pero hindi pa kami tapos mag-set up, umilaw na kaagad yung ghost ball.
Wait, umilaw.
Milaw?
Sinubukan kong puntahan ito para i-check dahil baka mamaya yung mga yapak lang namin ang nagiging dahilan kung bakit ito umiilaw.
Yung ghost ball, titignan natin kung iilaw ba siya habang naglalakad tayo. Tignan natin kung yung wala, hindi umiilaw.
Hindi oh. O, tapikin mo.
Pero kanina umilaw.
Oo, kita yan.
Kanina umilaw.
Hindi na lang namin ito pinansin at nagpatuloy na ulit kami na mag-set up ng mga equipment at habang may inaayos ako ay bigla na naman itong umilaw.
Gago. Gago, umilaw. Inaantay ka na, Lee.
Medyo weirdo na talaga itong mga nangyayari.
Imposible naman kasi tayo yung nagpapailaw niya kasi kaya na pa natin sinusubukan na maglakad-maglakad dito. Hindi naman siya umiilaw. Eh nandito tayo. Nakatayo lang ako, nakatayo kayo, nakaupo, pero umiilaw pa din siya. So something's weird talaga.
Hindi namin malaman kung bakit panay ang ilaw ng ghost ball na ito, kaya kayo na ang bahala na humusga kung paranormal na ba ito o hindi.
So as of now, ang oras natin ay 11:22 ng gabi. And nakaset up na lahat ng equipment natin, ghost ball, EMF, REM pod, and then motion sensor. So let's start the investigation.
11 PM nag-start na kami ng investigation at sinimulan ko na na magtanong at makipag-usap.
Magandang gabi po. Nandito po kami para makipag-usap po sa inyo kung meron mang spirits or entity na nandito. Gusto po namin malaman yung kwento at kung totoo ba yung sinasabi ng mga tao na may mga spirits or entity na naiwan dito sa lugar na ito. Gusto namin kayong makausap. May mga device kami dito na pwedeng magsabi na may kasama kami dito or nandito kayo. Ang gagawin nyo lang po ay hawakan at dumaan kayo sa mga equipment na nakikita nyo dito. Katulad nung puti dito sa gilid namin, motion sensor yan. Kapag dumaan kayo dyan, malalaman namin na may kasama kami dito at nandito kayo. Pwede ba nga pailawin nyo yung mga equipment namin?
Naghintay ako ng ilang minuto para tignan kung may magre-response ba gamit ang mga equipment namin. Pero hindi naman umilaw at tumunog ang mga ito.
Habang nagsushoot kami kanina, nagsiset up kami ng mga equipment, umiilaw yung ghost ball namin. Isa ba kayo sa mga humawak doon? Kung oo, pwede bang pailawin nyo ulit?
Naghintay ulit kami ng ilang minuto pero wala talagang sumasagot gamit ang mga equipment namin. Kaya kinuha ko na yung EMF at sinubukan ko ulit na makipag-usap at magtanong.
Kung may kasama kami dito, ito yung hawak kong EMF. Pwede kayong lumapit dito para malaman namin kung nandito kayo.
Pero lumipas ang ilang minuto, wala pa rin kaming nakuha na response o sagot.
So, hindi tayo nakakakuha ng response dito sa mga gamit nating equipment.
Kaya naisipan ko na buksan yung ghost tube at magbaka sakali na baka dito ay makakuha na kami ng sagot na hinahanap namin.
Meron kaming gagamitin dito na device which is pwede kayong makipag-communicate sa amin gamit ito. Pwede kayong magsalita ng isang word or isang buong sentence. Ang tanging gagawin nyo lang ay magsalita dito. May kasama ba kami dito? Kung may kasama kami dito, anong pangalan mo?
At maya-maya lang, eto na yung sinabi niya.
Pinsala, abala.
Nakakabala na yata tayo dito.
Hindi malinaw kung ano ang ibig sabihin niya dito, kaya nagpatuloy lang ako na magtanong.
Anong gusto mong sabihin sa abala? What do you mean by abala?
At lumipas ulit ang ilang minuto, wala na kaming nakuha na sagot.
Ayaw niya sumagot dito sa ghost tube. May mga sinasabi siyang words pero hindi tumutugma sa mga tanong natin.
Wala talaga kaming nakukuha na sagot, kaya nag-decide ako na ilipat yung mga equipment namin sa labas at doon magpatuloy ng investigation. Pero nang ililipat ko na yung mga equipment, biglang sumagot yung ghost tube.
Manatili ka sa akin. Huh? After kong sabihin na maglagay tayo ng equipment, subukan natin sa labas. Sabi nito, manatili ka sa akin dito sa loob.
Mm.
Oh! Ayaw nila tayong lumabas.
Mm.
Mapanganib!
Mm.
Marahil may pumipigil sa amin na huwag kaming lumabas, kaya nilipat ko na lang yung motion sensor sa may pintuan at nilagay ko din yung REM pod sa may bintana.
Uulitin namin, hindi kami nandito para gambalain kayo. Nandito kami para makakuha ng sagot kung totoo nga ba yung mga kwento ng mga tao na may nagpaparamdam dito, may mga kaluluwa na nandito, at may kababalaghan na nangyayari dito. Kung oo, pailawin niyo yung mga equipment namin.
Naghintay kami na may magpatunog o magpailaw ng mga equipment namin, pero lumipas ang ilang minuto wala talagang gumagalaw at nagpapatunog nito.
Ay, ng mga equipment natin. So, hindi naman ibig sabihin na hindi sila nag-respond sa equipment natin.
Pero,
Hindi ko rin naman sinasabi na dahil sumasagot sila dito, nandito talaga sila. So, nandito nga tayo para imbestigahan kung may katotohanan ba.
Pero ako, na-miss pa rin ako kasi simbahan to eh. And yung mga equipments natin, hindi nila magalaw, hindi nila mapailaw. Pero yung sinabi sa ghost tube, ibig sabihin, may good spirit tayong kasama dito.
Meron.
Mm.
Kumbaga yung good spirits na yun ay yung nagsasabi sa atin na huwag tayong lumabas.
Oo.
Dito safe tayo.
Kasi, oo,
Mapapahamak tayo sa labas, mapanganib sa labas, parang gano'n.
kaya dapat natin sundin yun. And magandang proof yun na hindi lang bad spirits yung nag-exist, kundi meron din mga good spirits.
Good spirits.
Baka nga tama yung sinasabi ni Sleng dahil nga simbahan nito at nandito kami sa loob, baka nga mga good spirits ang nandito.
Siguro try natin mag-spirit box.
At para mas makakuha pa kami ng mga karagdagang sagot, nag-decide na ako na gamitin yung spirit box.
So susubukan natin itong gamitin para try natin kung may makukuha ba tayong sagot. Hindi lang dito sa ghost tube, kundi dito sa spirit box. So tara, try natin.
Pero habang inaayos ko yung spirit box, biglang umilaw yung ghost ball.
Milaw! Milaw, milaw. Imposible tayo yan.
Medyo nagtataka talaga ako kung yapak ba namin yung nagpailaw dito dahil sinubukan naman namin kanina na maglakad-lakad sa paligid nito pero hindi naman ito umilaw.
Try ulit natin sa EMF.
Kaya kinuha ko yung EMF para tignan kung may madedetect ba ito kung nasaan yung ghost ball at pagtapat ko nito, ito yung nangyari.
Ay, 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 ay! Nag-i-spike. Wala, dumaan na. Nag-i-spike yung EMF.
Sinubukan kong itapat ito sa katawan namin dahil baka mamaya yung mga dala lang namin yung nadidetect nito.
Sa'yo, sa gadget mo.
Pero nang inilayo ko na ito, may nadidetect pa din siya.
Ayun o.
Hindi ako yun. No? Layo ko na.
Ang layo natin.
Sinubukan ko ulit na makipag-usap.
Pwede mo bang pailawin ulit yung bilog na nasa harapan namin?
Pero walang nadetect yung EMF at hindi rin umilaw yung ghost ball.
Siguro, it's time na para gamitin natin to.
Kaya nag-decide na ako na buksan na at gamitin na yung spirit box.
May kasama ba kami dito? Ano? Hindi clear yung pagkakarinig ko eh.
Medyo hindi malinaw yung nakuha namin na unang sagot kaya inilapit ko ito sa tenga ko.
Kung may kasama kami dito, anong pangalan mo?
Iba yung mirror, ano?
Hindi natin marinig na masyado kung anong meron dito.
Hindi namin talaga masyadong marinig yung sinasabi ng spirit box. Pero habang ini-edit ko itong video na ito, ito yung mga salita na narinig ko na talagang nakakakilabot. Pakinggan nyo itong mabuti. Nagpatuloy lang ako sa pagtatanong.
Nandito ko ba kasama namin dito sa loob?
At talagang merong sumasagot. At sa patuloy na pakikipag-usap ko, ito pa yung mga nakuha namin na sagot.
Ano yan? Sir, may umiiyak! Babae, umiiyak! Tulungan niyo ako! Ano nga sinabi?
Hindi ko masyadong naintindihan yung sinabi ng spirit box noong nandito kami. Kaya nagpatuloy lang ulit ako na magtanong.
Uulitin ko, may kasama ba kami dito?
At maya-maya lang, eto na yung naging sagot niya. Pakinggan nyo itong mabuti. Isa itong malinaw na sagot na nandito talaga sila. Kaya para mas maintindihan namin yung mga sinasabi na sagot sa spirit box, ay minabuti namin na gamitan ito ng headset.
So yun, dahil hindi natin marinig ng clear dito sa speaker na itong spirit box, itatry natin itong headset. Ngayon, ako yung magtatanong and then i-interpret naman ni Alpha kung ano yung naririnig niya at yun ang sasabihin niya sa atin. Wala siyang maririnig dito kasi katulad kanina, naririnig niyo, puro bass sounds lang ang lumalabas dito. So kapag sinuot niya to, wala siyang maririnig. Kahit na anong itanong namin, hindi niya maririnig. So try natin.
Pinasuot ko na kay Alpha yung headset at sinubukan ko din na kausapin siya kung naririnig niya ba ako.
Naririnig mo ba kami? Naririnig mo kami, Alpha? Okay, hindi niya na tayo naririnig, so mag-i-start na tayo ng tanong.
At nang wala na siyang naririnig, nag-start na ako na makipag-usap at magtanong.
May kasama ba kami dito? Anong ibig sabihin mo doon? Humingi ka ba ng tulong? Anong pangalan mo?
Who's that?
Oh, ako si TUB, ikaw, anong pangalan mo? Nandito ka ba sa loob o nasa labas ka? Psst! Sumisitsit. Good spirits ka ba or bad spirits?
Wala!
Oh. Gusto mo ba na nandito kami o ayaw mo?
Nagpatuloy lang ako na nagpatuloy na magtanong.
May gusto ka bang sabihin sa amin? Gusto mo ba na tulungan ka namin?
At habang naghihintay kami ng sagot, may narinig naman ako na ingay na nanggagaling sa labas.
Ayun.
Hindi ko alam. Sa labas, nasa labas.
Oh.
Sa labas, sa labas. Oh.
Rinig yun. Dalawang beses.
At nang sinubukan ko makipag-usap at magtanong,
Nasa labas ka ba?
ito yung nangyari.
Oh!
Pakinggan nyo itong mabuti.
Oh! Oh! <laughs> Nasa labas siya.
Hindi ka ba makapasok dito sa loob?
Bungad.
Bungad.
Oo, sa bungad lang siya.
Nasa bungad siya. Kung nasa bungad ka, pwede bang lumapit ka dito sa pintuan para malaman namin na nandito ka, para tumunog yung equipment namin? At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Gogo.
Nangyari?
Parang may gumanto sa likod ko.
Oh?
Oo nga.
Wala namang ano sa tao sa likod mo eh.
Gogo.
<laughs>
Gogo, seryoso ko.
Oh?
Oo.
Alam mo ba, habang kinakausap ka namin, habang nagtatanong kami, tatlong beses may tumunog dito, hindi namin alam kung sa taas o sa baba.
Oh. Kinikilabutan ako, naka-jacket lang ako, guys.
Alam mo ba yung tinanong namin, nasaan ka? Nasa labas ka ba? Hindi ka makapasok dito. Eh, yung sinabi mo, bungad.
Yung huling ano?
Yung huli, yung bungad, no?
Bungad lang.
Gago na, may isa ko sa sagot. Sinubukan pa namin ito ng isa pang beses at si Sleng naman yung magsasabi kung ano yung sagot na maririnig niya sa spirit box. Ulitin ko, magtatanong ulit kami ng ilang katanungan. Good spirits ka ba or bad spirits?
Labas?
Oh. Nasa labas ka o gusto mo na lumabas kami?
Subok.
Subok. Pwede ba sagutin mo yung tanong ko, good spirits ka ba or bad spirits? Ang sabi nila, gusto niya tayong lumabas, mamili tayo kung gusto natin lumabas or nasa labas siya.
Bahala ka.
Ayun yung pagpipilian natin na sagot. Nung last time na may nag-shoot dito, may nag-vlog dito, ang sabi may bad spirits daw dito. May katotohanan ba yon?
Ewan.
Or the last time, anong pangalan mo? Good spirits ka ba or bad spirits?
Mabuti.
Oh. So ikaw yung nagsasabi sa amin na huwag kami lumabas dahil mapanganib sa labas?
Gabay.
Gabay. So ginagabayan tayo nung kung ano yung meron dito. Good spirits yung nandito sa loob. At makalipas ang ilang minuto, wala na kaming nakuha na sagot kaya nagpasya na kami na itigil na ang investigation. Okay ka lang?
Ha?
Okay ka lang?
Oo. Wala na akong,
Hindi ka na kasi nagsasalita eh.
wala na
Kala ko ano na nangyari sa'yo eh. Tagal na namin dito nagtatanong, walang sumasagot, di ka na nagsasalita.
naririnig. Puro ano na, kumakanta.
Bad sounds.
Hindi kumakanta, buzz. Tapos ko puro kumakanta. Wala na akong marinig na, wala na akong maintindihan na words. Wala na. Nagtatanong ka ba?
Nagtatanong ako, ang dami ko nang tanong eh. May sinabi ka nga, uwi eh. Kinukonfirm namin kung gusto mo na kaming lumabas or umuwi eh. Pero wala nang sumagot eh.